Malasay natagak <laughs> ang akong cellphone.
First time nato makari sa Mindanao, nya diri pa jud sa Dapitan.
What's up mga parikoy? Moadto ta from Cebu. Starting point is Cebu. Nata tungod sa Robinsons Galleria. Unya moadto ta og Mindanao. Musakay ta og barko sa Oslob, Cebu, sa southern part sa Cebu, going to Dapitan City sa Mindanao. So Dapitan is nabilong siya sa Zamboanga region. Kuyog nato today is si Yvonne. Bon, pakita sa camera. Sakita sa shock eh. Hunong sa ta. I-adjust sa taning shock. Murag humok ra kayo. Nanata sa Talisay, mga parikoy. Unya ni hunong lang ta kadiyot kay ni kabantay mi ni bottom out ang shock. Ug daghan jud kay mig dala karon mao nang <laughs> bugat-bugat sad. Mao nang need nato i-adjust ang shock. Alright? Adjust na nato. Puno ang top box, ang U-box niya. Napod ko yung mga bag para sa kamera. Napod siya dala nga bag. Loaded kay meron. <laughs> Okay. Patasan ra nato ang compression. Yung bottom out na siya. 5. Okay. 5 clicks. Same po diri sa right side. Okay na ang compression. I mean, okay na ang bounce. Di na mo bottom out. Ato i-try sa libaong. Oops. <laughs> Ako gitry sa libaong kung mo bottom out ba gihapon. Ani kani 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 kani. Try. Okay, di na, di na. Goods. <laughs> So it's 1:54 PM. Yan, napata sa Naga. Paningkamutan nato nga makaabot jud ta sa 6 PM, no? Dito sa Mainit Port.
Mga Parkoys, naa na ta sa Carcar, City of Carcar. It's 2:12 PM. Unya ang dagan nato is 36 kilometers na gikan sa Cebu City. Alright, padayon ta. Mga Parekoy, naa na ta sa Cebu nga. Blissful Cebu nga. Wow. Ka-nice. Nanasad guy. Hindutay. Usually mo labay ta dire, di ba? Puno na siya tubig. Nabundag tubig nga karon na naubsan. Nana di ta karon sa Argao na ba ni dire, no? Oh, Argao na ni siya dire. Pero ang imo paborito, Carmen's. Yo. Ni-stop sa mi kadali dire sa Alcoy. Naa ta sa Alcoy. Sunod sa Alcoy is Boljoon niya Oslob na dayon. Padayon na ta. Padayon na ta. Let's go. Sibat na ta, sibat na ta. Alas 4:16 na. Kabot pa ba ka ta, no? Namoy 91, ma'am. 91. Ah, sige ka na lang. 200. Ano na lang? Yep. 200 lang. Budget meal nga biyahe ba? <laughs>
Para dito.
Mindanao.
Ay, pala ari mo gud sakay sa kuan.
Oslob. Mga pila ka hours ang Oslob dire, ma'am?
Mo to dili ma-traffic dito kay nam nagay mo kalsada.
Oh.
Wala ka mo to sa kaoras. Toll naman lang. Nay Boljoon, nay mo naman na Oslo.
Oslob.
Alcoy naman na dire. Oslo. Oslo pa yan sakayan?
Oh, sa mainit, ma'am.
Dili kay sa kuan, dili rin sa kuan.
Dili.
Salamat.
Di malasay. Natagak <laughs> ang akong cellphone.
Ay,
Salamat, ma'am. <laughs> Tagak. Damage check. <laughs> Natagak ang cellphone. Wala ra man unsa.
Oh my God! Wow!
Wala din ako napahugtan. Ang cover ang na gasgas. Ang forecast man gud ato ga kay ganiya kay kuan. Gabi kay uwan daw sa south. Mga unya gabi guro mo uwan. Yan lang. Sikat kay ni nga Boljoon Church. Gasugod nagtaligsik. Ay, gapayong nas kuya. Nagtaligsik na. Ang forecast man gud is karong gabi muuwan diri sa South Cebu na pod. Tungod aning bagyo nga Aghon. Unsa ni nga simbahan ga? Sa Oslob na ni, no? Simbahan ni Oslob, St. Joseph the Carpenter. Oslob na ni mga parikoys. Agoy, naabot na gyud taon. Mao to didto ang Lite Ferry 7. So mao ni ang schedule nila, Oslob to Dapitan 6 PM daily, Dapitan to Oslob 1 AM daily. Mao ni atong sakyan nga barko, Lite Ferry 7. Ato ra de. Ya, mas bag-o pa jud ni siya. Nahimo ni siya 2022 pa. Alright.
Dito nga side sumilon. 88 og 90. Hindi. Ah. Ay.
Hello mga Parekoy. Oras day nato kay 11:24. And happy ta mo dunggo. Check nato ang location sa barko karon. Doon lang ta sa Dapitan. Kita ninyo. Ani mo ning Dapitan Port. Mo ni ang first time nato makari sa Mindanao. Nya diri pa jud sa Dapitan. Dako kay historical significance ang Dapitan nato, no.
Na sir. Bill sir. Ah, oh. Nara bill. Thank you sir.
Ay gani kay naagi mo reset nila no.
Bye for now, Lite Ferry 7. Salamat sa safe trip, Light Ferries. Mga Parekoy, naabot na gyud ta sa Mindanao. First stop nato is dire sa Dapitan City. So far okay pang panahon nila, ni taligsik gamay pag dunggo namo. Salamat jud ta no kay safe ra kayo ang biyahe. Wala kayo bawd, wala jud problema. By the way, wala ko ka-mention, pasaylo ako, wala na ko ka-mention sa price sa barko. So, ang Lite Ferry 7, thank you sir. Ang Lite Ferry 7 from Oslob to Dapitan, ang tao is 640 niya, ang motor is 1,940 na.
Salamat ng pagbiyahe.
Ano na ka? Tara, Travel B. Ato na imo bro.
Morning.
Any booking, sir?
Ako to nanawag ganiha, ma'am.
Yes, sir.
Dari lang i-parking, sir.
Ah, there is, sir. Thank you, sir. From Cebu City, paingon diri kay ni travel ta og 145.7 kilometers with an average fuel consumption of 42.3 kilometers per liter. I-divide na nato ang duha, makuha nato ang estimated number of liters nga na-consume.
Mga parikoy, nabot na kita diri sa atong stayhan for this night, diri sa Dapitan City. This ends our first episode. And kita-kita ta ugma sa second episode. Salamat.
After sa balay ni Rizal, according sa map na doy dam sa babaw ato. Nay <laughs> waterfall kilid ra jud sa daan.